Magandang araw mga kadamgo. Ikaw ba ay nanaginip ng gumagawa ng bahay? Halika, aking papaliwanag ang kahulugan niyan. Ang panaginip tungkol sa pagtatayo ng bahay ay nangangahulugan ng talento at pagkamalikhain. Siguradong magkakaroon ng tagumpay sa iyong propesyonal na buhay sa pamamagitan ng iyong makabagong pag-iisip at malikhaing pag-unlad. Ang panaginip naman na nagtatayo ka ng bahay sa bundok ay sinusubukan mo na gawin ang mga imposible. Magaling ka ring makibagay sa iyong kapaligiran. Ang panaginip naman tungkol sa muling pagtatayo ng nasirang bahay ay isang tanda ng swerte. Hinaharap mo kahit anong sitwasyon sa iyong buhay, mahirap man yan o madali. Itinuturing ka rin ng mga tao bilang kanilang pinuno. Ang panaginip naman na nagtatayo ka ng maliit na bahay ay nagpapakita ng kasiyahan at contentment sa iyong buhay. Masaya ka sa iyong nararating at sa iyong mga plano sa buhay. Ang pag-iisip na ito ay magbibigay din ng landas para sa isang espiritual na paglalakbay sa hinaharap. Napakaraming kahulugan nito, kumporme po sa iyong panaginip. Pakipaliwanag po ng mabuti kung ano ang nangyari sa iyong panaginip. I-comment down below at aking susubuking sagutin. Nagising ka at naalala mo ang iyong panaginip. Halika, aking bibigyang linaw kung ano ito. Maaring warning to sa iyo sa mangyayari sa hinaharap. Maaari ding gawa-gawa lang ito ng iyong malawak na kaisipan at imahinasyon. Or maaari ding galing ito sa Panginoong Diyos. Tara na't alamin ang ibig sabihin ng iyong panaginip.
Over the hills and far from art, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.